Putol natin yung isang maliit. Sayang. Luto tayo na. Kuha tayo ng bulaklak ng kalubasa. So, at saka, ano, magugulay tayo. Kukuha tayo ng kalubasa na bunga. Kumuha tayo ng bulaklak at saka dahon. Eh, kukuha tayo ng kalubasa. Ayan, ako. Yan mga kamama. Pag ganyan na po yung tangkay ng kalubasa, ready to harvest na po yan. Yan, pwede na yan. Itong isa, malaki. Eh, dito muna tayo sa maliit, oh. Kumbaga, mas ready ready na yan. So, yan, harvestin na natin yung kalubasa na yan. Ito po yung unang-unang harvest ko ng aking kalubasa. So, yan. Ito, ang laki, oh. Grabe. Kukuha ko ng binhi. Dito ako kukuha ng binhi sa malaki na to. So, yan. Harvest na tayo ng kalubasa, mga kamama. Magugulay tayo. Ay. Naku, huwag naman sana maputol yun. Paano ba? Maputol yung ano eh. Ito pa pala yung isa, oh. Hindi pa ready kasi green pa yung tangkay niya. Oh. Nakita nyo? Green pa yung tangkay. Unlike dito, parang iba na siya. Ayan, ready to harvest na yan. Ito ma'am, pwede na rin harvestin. Kaya lang, ang basihan para pag nag-harvest ka, ang tangkay niya ay ganyan. Yan. Yan. So, ito green pa naman yung tangkay. Dito tayo sa ready to harvest. So, baka magputol natin yung ibang sanga. Ganito na lang gawin natin. Ayan. Thank you. Nakaharvest na ako ng kalabasa ko. Aha, magugulay tayo ngayon. Yon. <laughs> Sa ilalim ng puno ko. Nag-harvest tayo ng isang pirasong kalabasa. Ouch! Ah, yon. Nakaharvest na tayo mga kamama. Magugulay tayo ng kalabasa. Ayan, oh. <laughs> So, ayan, haharvest din tayo ng beans mga kamama. Pagsasama-samahin ko lang. Gulay lang ba? With fried ano, fish.
Nakaharvest na tayo ng kalubasa mga kamama. Ito yung unang harvest natin. So yan, pakikinabangan na natin yung ating mga itinanim sa ating garden. Yahoo! Pag may itinanim talaga, may aanihin. Mga kamama, hinarvest ko ito sa garden natin. Bali ito, hinaharvest ko, iniipon ko lang. Yan yung mga beans na yan, hinarvest natin. At ito yung talbos ng kalubasa at bulaklak ng kalubasa. Igugulay lang natin. Meron akong talong, isasama natin. Kasi yung talong ko, hindi pa bumubunga. Hindi ko lang alam kung aabot pa. Itong talong naman na to, bigay ng kaibigan ko. Kasi yung talong natin, eh, maliliit pa. So ito, hinarvest din natin sa ating garden. Maggugulay lang tayo kasi nagluluto tayo ng pritong isda. So ayan, ito yung ulam natin sa isda. Magluluto tayo ng isda din, magugulay tayo ng vegetable fresh from my garden mga kamama. Pag may itinanim talaga, may aanihin tayo. Kaya kailangan lang sipag. Para hindi mo nabilhin yung mga gulay mo dahil napakamahal ngayon. Wala na pong mura sa panahon ngayon. Grabeng mahal ng bilihin. Kahit dito sa Canada, sa Pilipinas mahal daw, pero dito sa Canada ganun din. Kaya kung may maliit kang garden, ay huwag ka nang mag-atubili. Abay, taniman mo na. Para kahit papaano, makalibre ka. Kahit pag ano lang, summer. Pag winter kasi, wala na. So yan mga kamama, ang unang harvest natin sa ating garden ay iluluto na natin. Parang gulay lang, walang sahog.
So, yan po si Kabebe. Gusto niya siya daw yung mag-chop. Naku, anak. Kaya mo ba? <laughs> Matigas. Ganito, anak. Ayan, anak. Ay, anak, baka masira yung ating anak. Oh, no. Anak, ganito, anak. Yan. Naku, mahirap, anak, pag ganyan. Yan. Dapat ganito. Malakas ang katawan mo. Oh. Move a little bit, anak. Please. 1, 2, 3, go. See?
Oh.
Oh, wait, wait, wait.
But try.
Eh, baka masira na yan. Iba na yung ano niyan. <laughs> Iba na yung linya niyan. Pag inano mo, dito ka sa kabila, anak. Dito mo siya anuhin.
Saan?
Dito mo siya slice. Pabigla ang kamay, anak, ha? Bawal ilagay ang kamay. Delikado, anak. Tulungan kita. 1, 2, lakas, anak. Lakas, sige. Ay, so, galing, ah. Hindi. Ay, la, sige pa. Masira yung ano natin. Sige pa. Ay, dito dapat eh.
Oh.
Okay, dito, dito, anak, dito. 1, 2, 3, go. Yeah! Ang kamay, anak. Yun, ang galing ng anak ko, ah. Push mo ng kaunting ganon. So, yun. Wow! Ang ganda ng loob ng kalabasa natin, anak. See? Ito yung first harvest natin. Yan ang unang harvest na paborito ni kabebe natin na kalubasa. Kaya lagi ako nagtatanim. Kasi nga daw, malabo ang kanyang mata. Pangpalinaw ng mata. <laughs> Yan ang sabi ko sa kanya. Kaya mahilig siya sa kalubasa. Mag-ready ka na ng ano mo. Gamit mo.
Kaya mo magganito? Look.
Harvest din natin sa ano natin, garden. Yung mga beans natin. <laughs> Kay bebe, oh. Lalagay din natin sa gulay. Yan. Ano yun yan? Sabi mo, fresh from our garden, anak.
Fresh from our garden.
Ito pong kamatis natin na ilalagay ay galing din po to sa garden natin nung last season pa naka-frozen.
Tapos malapit na rin po tayong umani ng kamatis na mga fresh. Ito, inani po natin dyan sa ating puno. Ito yung last season, naka-frozen. So, ayan ang mga gulay natin, fresh from our garden. Yan. Yan. Lahat yan sa garden natin kinuha. Maliban dito sa talong, kasi bigay ito ng kaibigan ko. Kasi yung talong natin hindi pa namumunga, bulaklak pa lang. Eh, binigyan ako ng kaibigan ko na fresh from garden din. Kaya lahat yan fresh. Ito lang yung hindi sa garden ko. Lahat yan sa garden ko. So, ayan, bulang lang lang po. Pinagsama-sama kong gulay. Wala po akong inihalo. Kasi may prito po kaming isda. Nilagyan ko lang po ng bagoong. Mama, may nakalimutan pala tayong kuhanin. Yung ating sili. So, ayan. Kukuha nga pala tayo sili. Lalaki na, oh. Kita nyo? Oh, grabe. Laki nun, ah. Ito, kunin natin. Alin kaya itong malaki-laki. So, ayan. Laki. Laki nito. Ilagay din natin. Hindi na tayo maglalagay muna nito. Kamama, eto na po yung gulay natin from our garden. Fresh na fresh po yan. Hindi ko po sinamahan ng kahit anong, yung sahog. Kahit mantika, wala, as in purong ganyan lang siya. Niluto lang po natin sa bagoong. Tapos meron po tayong isdang prito. Mama, ito na po yung niluto natin. At meron po tayong pritong isda. Kain na po tayo mga kamama. Salamat po Panginoon sa pagbibigay niyo ng aking mga ani. Ngayon ay mapapakinabangan ko na. Kain tayo. Unang subo sa inyo. Gulay. Galing ito sa garden natin. So ayan. Gulay.